Magandang gabi sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel at sa video ito, pag-usapan natin ngayon ang pagpirma ni Dwight Howard para maging uh, import ng uh, Strong Group Philippines para sa Dubai Tournament ngayong twenty twenty-four. Okay, so tama po yung narinig ninyo, maglalaro si Dwight Howard para sa Gila, uh, para sa Pilipinas mga bay, Philippine team na ipapadala para sa Dubai Tournament Uh, ngayon twenty twenty-four. So eto din yung uh, uh, tournament na sinalihan dati ng uh, Pilipinas na kinuha nila si Nick Young at uh, Shabazz Muhammad na, mag, na maglaro para sa Pilipinas. So eto din yung uh, sasalihan ni Dwight Howard mga bay, ano? So kinumpirma yan ng uh, coach ng uh, Strong Group Philippines na si uh, Charles Chu. Okay. So ayon sa kanya, uh, nakuha na nila yung uh, pirma. Papirma na nila itong si uh, Dwight Howard sa Strong Group uh, Philippines team. Okay. So ayon ba dito makakasama ni uh, Dwight Howard si former naturalized player Andray Blatche at ex-Oklahoma City Thunder guard Andre Roberson mga bayan, no? As uh, mga imports ng uh, Strong Group uh, Pilipinas, Pilipinas. So puro mga ex-N B A players yung uh, pinapadala nila and kinuha nila. And sigurado haluan lang din siguro nila ito ng uh, ilang mga amateur uh, locals na maglalaro para sa Strong Group uh, Pilipinas. Okay? So, hindi pa nakalagay dito kung uh, kailan magsisimula. Okay? Yung uh, Dubai tournament na yon. Pero si Howard, uh, mga bay, kung matatandaan ninyo, huli siya naglaro sa Taiwan para sa T one League, para sa Taoyuan uh, Leopards. Okay? So, yun yung uh, huling uh, liga na nasalihan ni uh, Dwight Howard mga bay. Okay, so malalakas din yung mga uh, ma- mga kalabang team ng mga Uh, Strong Group Philippines dito mga bay, ano? Kasi last time hindi sila nag-uwi ng kampyonato kahit na malakas-lakas din yung mga imports na ginamit nila. Natalo sila sa quarterfinals mga bay, quarterfinals lang yung inabot nila Nick Young, Renaldo Balkman, Shabazz Muhammad uh, sa Al Riyadi nung uh, time na yon last year yata kung hindi ako nakakamali. So tingnan natin ngayon kung hanggang saan madadala ni Dwight Howard yung Strong Group Philippines para sa Uh, Dubai tournament ngayon twenty twenty-four. Yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.